Ang tikbalang ay isang malalaking nilalang na hindi nakikita, may mukha ng kabayo, katawan ng tao, at paa ng kabayo. Katulad ng kabayo, ito ay maraming balahibo, subalit mas nakakatakot kaysa sa karaniwang kabayo. Mahigit doble ang tangkad nito kumpara sa normal na tao, at sinasabing isang malaking ngunit hindi nakikita nilalang. Kilala itong naninirahan sa gubat o matandang puno tulad ng balete sa mga probinsya ng Pilipinas. Madalas gamitin ang mga kwento tungkol sa tikbalang o iba pang masasamang espiritu ng mga magulang upang takutin ang kanilang mga anak at hindi sila lumalabas ng malayo mula sa kanilang bahay, lalo na sa gabi. Paano malalaman na nakikipaglaro sa iyo ang tikbalang? Kilala rin ang tikbalang bilang isang maninigarilyo. Ano? Oo, isang maninigarilyo ng malalaking tabako. Habang nakatambay sa malaking sanga ng puno at naghihintay para sa kanilang susunod na biktima. Naroroon sila upang magbantay ng tinatawag nilang kaharian. Baka rin nabubure ang mga nilalang na ito, kaya't sila ay may pananabik na maglaro kasama ang mga manlalakbay. May kapangyarihan silang mag-transform at gayahin ang isang tao. Ang tikbalang ay patuloy na magmamasid sa iyo at magpapanggap na parang isang taong malapit sa iyo. Lalakad kasama mo, makikipag-usap sa iyo, hanggang ikaw ay maliligaw sa gubat. Hindi madali malaman kung ito ay isang masamang espiritu o tunay na tao. Magaling silang magpanggap, ano? May mga pagkakataon din na hindi ka na makakabalik at pinaniniwalaan na kinuha ka ng tikbalang. Malalaman mo kung ito ay nagsisilbing hawak sa kamay ang isa sa iyong mga malapit na kaibigan o kamag-anak kung may amoy kang mausok ng tabako. Alam ito ng lahat sa mga liblib na probinsya ng Pilipinas tungkol sa maninigaриlyong tikbalang. Upang mapabulaan ang ito, dapat mong isuot ang iyong damit ng baligtad. O bago ka pumunta sa gubat, hilingin ang pahintulot sa pagtawid sa kanyang lupain sa pamamagitan ng pagsabi ng tabi-tabi po, makikiraan po, o paumanhin, hayaan ninyo po akong magdaan. Sa ibang rehiyon, ang buntot ng isang stingray ay maaari ring gamitin upang paalisin ang tikbalang at nagkakaroon din sila ng pag-ibig, nagiging magkasintahan at pagkatapos ay nagpapakasal. Karaniwan, madalas nating marinig mula sa ating mga ninuno na kung umuulan ngunit may araw, ito'y pinaniniwalaang ang tikbalang ay nagpapakasal. Sila'y tila may romantikong bahagi rin. Kung ito ay nagkakainteres sa isang dalaga, ang tikbalang ay gumagamit ng kanyang mahika at kakayahan sa pagbabago ng anyo upang akitin ang dalaga. Ipinapakita nito ang kapangyarihan ng tikbalang na mag-angkin at magdala ng dalaga sa kanyang kaharian. Kapag pumayag ang dalaga sa alok ng tikbalang, sila ay ikinakasal at ginagawang reyna ng kaharian ng tikbalang.
Ngunit sa kabila ng mga pangako ng kasaganaan at kapangyarihan, may kapalit ito. Ang dalaga ay magiging reyna sa kaharian ng Tikbalang, ngunit mawawala na siya sa mundo ng tao. Ngunit kapag ang dalaga ay hindi pumayag sa mga pagnanais ng Tikbalang, ito ay magiging marahas at sapilitang agawin siya. Kahit na hindi pumayag ang dalaga, pupwersahin niya ito at kikidnapin, at maaari pa rin itong magdulot ng anak sa kanya. Kinukuha ng Tikbalang ang sanggol kapag nanganak, na kadalasang nagreresulta sa pagkabaliw ng babae dahil sa karanasan. Madalas na maranasan ng mga manlalakbay makasalubong ang isang matangkad na lalaki na may sigarilyo at nagpapanggap bilang isang kaibigan. Sa una, ito'y nagpapakumbaba at nag-aalok na samahan ang manlalakbay sa loob ng gubat. Subalit habang naglalakbay, ang lalaking ito ay maglalabas ng asuhos mula sa kanyang sigarilyo na magdudulot ng makapal na usok. Dahil dito, nagkakaroon ng madilim at makapal na ulap sa paligid na nakakahadlang sa paningin. Maliligaw ang manlalakbay at mawawala ang kanyang oryentasyon na madalas ay hindi na nakakabalik sa kanilang tahanan. Dinadala sila sa kaharian ng Tikbalang kung saan sila ay nagiging alipin habang buhay. Ayon sa mga matatanda, dapat mong isuot ang iyong mga damit ng baliktad upang mapawi ang ilusyon sa ikalilinaw ng iyong isipan at mapanatili kang alerto. Sa pamamagitan ng ganitong hakbang, maaari mong maitaboy ang mga pang-aakit at asuhos ng Tikbalang. Mayroon ding masama at mabuting Tikbalang. Minsan, sa oras ng buwan, sila ay pumaparito at naglalaro kasama ng mga tao sa pamamagitan ng pagpapanggap na sila'y tao. Kinalakipan ng mga matatanda sa Pilipinas ang pananampalataya sa agimat o anting-anting. Ang agimat na kinuha mula sa Tikbalang ay magbibigay sa iyo ng suwerte at siguradong panalo kung ikaw ay magsusugal o sasali sa sabong. Ito ay magbibigay lakas at kahusayan sa iyo. Sa pamamagitan ng pagsusuot nito, ikaw ay protektado mula sa putukan, magkakaroon ng malakas na pangangatawan, at ng iba't ibang uri ng lakas na makakatulong sa iyo na magawa ang kakaibang mga bagay. Kung alam mong may Tikbalang na naninirahan sa isang matandang puno malapit sa inyong bahay, laging dapat kang may kasamang stingray o ito ay maaaring ikabit sa puno. Sa ganitong paraan, sila ay mapipilitang umalis.